Ilulunsad na ng pamahalaan ang pagbebenta ng 20 pesos kada kilo na bigas simula sa susunod na linggo. Ngunit mabibili lang muna ang murang bigas sa mga piling lokal na pamahalaan sa Western, Eastern at Central Visayas. Sinabi naman ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. na kalaunan ay magiging nationwide o sa buong bansa na ang magiging bentahan ng 20 pesos kada kilo na bigas.
Ang eventual intention nitong programa na to, once sort out all the issues logistically and para makita talaga how to operate it and launch it and manage it, nationwide to eventually.
Para maisakatuparan ng programa, aabot sa 3.5 bilyong piso hanggang 4.5 bilyong piso ang guguguling pondo ng pamahalaan para sa subsidiya sa murang bigas. Paliwanag ng kalihim, hindi ito nagawa noong isang taon dahil mataas talaga ang presyo ng bigas maging sa pandaigdigang pamilihan at hindi kaya ng pamahalaan ang subsidiya para rito. Anya, matagal nilang pinag-isipan kung paano mapapababa ang presyo ng bigas sa 20 pesos kada kilo tulad ng pangarap ni Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay Laurel, target ng Administrasyong Marcos na magtuloy-tuloy hanggang 2028 ang pagbebenta ng 20 pesos na kada kilo ng bigas.
Our president has given the directive to the Department of Agriculture formulate this to be sustainable and tuloy-tuloy hanggang 2028. Ngayon lang natin i-launch ito, kaya nag-meeting.
Ang tinig ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr.